Mga Batang Pilipino. Batang Pilipino ng bagong panahon. Ituon ang isip sa magandang layon. Sarili tulungan at tumulong sa kapwa. Mabuting mithiin ating ibandila. Sulong kabataan, tayo magsikap, talino'y tuklasin, isipay ating imulat. Hingin ang tulong ng Poong Maykapal sa ating magulang, hiyas tayo at may dangal. Matutupad lahat ng pangarapin, tagumpay sa buhay ating kakamtin. Payapang paligid, maayos at maunlad, ito'y gawing gabay sa ating pag-unlad. Ipukol ang tanaw sa maayang bukas. Isang pamayanang buhay ng taga-Pilipinas.